P B B Gen eleven Big Winner Fyang Smith ang latest endorser ng Mang Inasal at ini-interview muna ito bago magsimula ang show.
Happy po ako na hinahanap ako. Pero ngayon, andito na po ako. I'm here at M O A na magpa-perform for Mang Inasal. So I hope, andito din kayo sa labas.
Tinatanong si Fyang dahil magbubukas na ulit ang P B B. Papayag daw ba siya na kukunin bilang guest housemates?
Last question, magbubukas yung P B B. Any tips for housemates and if they invite you to go inside the house, papayag ka ba?
Yes. As guest housemate.
Oh, yes po. Papayag po ba as guest?
Nagbigay naman ng mensahe or tips si Fyang sa mga bagong papasok bilang housemates ni Kuya na huwag matakot ipakita kung ano ang tunay na ugali.
Tips for them, siguro, huwag silang matakot na ipakita kung ano yung sila. Kasi dun ka mamahalin ng tao. Yeah. Thank you.
Unang Mang Inasal performance ni Fyang sa stage ay ang sumayaw. Napakaganda nito sa kanyang kulay berdeng kasuotan. Pangalawang performance, naghandog naman ng awitin ang dalaga. Makikita ang saya sa mukha ni Fyang ang pagiging Mang Inasal endorser nito. Kinuha naman niya ang isang bata at dinala sa stage para kantahan niya. Tahimik lang din ito habang kumakanta si Fyang. Inaanyayahan ni Fyang ang lahat na tikman ang bagong flavor ng halo-halo sa Mang Inasal at pati na rin ang pag-follow ng kanilang social media account.
Imbitahan ko po kayong itry dahil meron silang bagong flavor and super super may enjoy niyo siya. And don't forget then to follow Mang Inasal Official.
Excited na in-announce ng P B B Gen eleven winner na si Fyang ang kanyang bagong commercial para sa Mang Inasal at excited naman ang kanyang mga fans.
And also po, abangan niyo po ang aking bagong commercial here at Mang Inasal. Ah, malapit na malapit na po siya. And also don't forget to
Binigyan ng flower bouquet si Fyang at nagkaroon sila ng group picture kasama lahat ang mga organizer at buong team ng Mang Inasal.
Without them, without you guys, this day would not happen. Guys, Fyang has a lot in store as part of the creamiest extra creamy halo halo campaign. Follow.